Hayop ka! Hayop! Diana, wag! Wag!
Bobo! Walang hiya ka! Papatayin kita!
Bo, tawag ka.
Ha? Bakit daw?
Ewan ko. Punta mo kaya para malaman natin.
Mala!
Pa! Wag!
Walang hiya! Walang hiya ka! Ah! Ah!
Wag! Wag! Hayop ka! Hayop! Diana, wag! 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 Diana! Wala na tayong magagawa! Hayop ka!
Ano gusto mo gawin ko? Ha? Gusto niya patayin tayong lahat, pati ikaw papatayin niya! Tumigil ka na! Tumigil ka!
Hayop ka!
Bakit?
Papatayin kita!
Ay!
Papatayin kita!
Tumawa ka!
Bitawan mo!
Tumawa ka! Hindi mo nakakaintindi? Kailangan kong gawin yun! Naintindihan mo? Ha? Tumaba ka na dyan, baka tamaan ka!
Tama na! Tama na, Diana! Diyan ka lang!
Bo, penging bala!
Pa, wala nang gumagalaw sa kanila.
Kayong dalawa! Pasukin niyo!
Boss, palagay ko naubusan na ng bala yung mga... Papasukin na namin! Tara!
Sige, tuloy mo!
Huwag, Bombo! Huwag!
Nag-aabot din ang mata natin, Salvador Blanco. Tapos ang paghahari mo.
Huwag! Bombo! Maawa ka sa akin, Bombo! Huwag! Maawa ka sa akin!
Maawa! Naawa ka ba sa mga taong pinatay mo? Naawa ka ba sa anak ko?
Patawarin mo ako, Bombo! Pinagsisisihan ko na lahat! Pinagsisisihan ko na!
Kaysa Satanas ka humingi ng tawad!
Sige! Sige, ano pa hinihintay mo? Kung pumapatay ka ng taong wala laban!
Papatayin na kita!
Bobo, wag!
Men, hold your fire! Secure the area!